Hindi niya nakita na masarap yung ulam. Akala niya yun lang yung ulam natin. Yan. So, lalagay natin yan. Hmm, paano natin ito? Hmm. Ako mahilig sa ulo. Yan. Sarap, di ba po? Yan. Healthy food. Tipid food. Kasi galing sa ano natin. Yan. Pang restaurant, ha? Diba? Diyos ko. Yan, nahulog. Ito, kunin natin yung nahulog. Masarap pa naman yan. Si Frank, mahilig din sa chopstick. Yung sili pa naman yung nahulog. Ah, yan. Kuha tayo ng chopstick. Ayan. Ayan. Punta na natin doon. Tingnan natin yung mukha niya. Kung ano sasabihin niya. Yan. Yeah.
Oh putain, c'est bon ça. C'est quoi ça? Il y a ça aussi en plus de ça?
Ouais.
Putain.
<laughs> Chut. But bad words.
Attends, regarde, regarde. Filipino meal. Filipino dress. And Pinoy.
<laughs> Pinoy.
C'est quoi? C'est fini, ouais.
Garden. Sobrang hangin ulit. Ayan po. So, nagustuhan ni Frank yung ano, yung yung dahon ng yung ano po yung uh, uh, how do you say this one? Yung young na ano po ng kalabasa. Yan. Masarap po siyang igisa-gisa lang. Parang pwede niyo pong ilagay sa pakbet na po. So, kasi maganda po siya sa rich on fiber na po. So, maganda sa ating katawan. Lilinisin ang ating mga bituka. <laughs> Yan, dito tayo. Tingnan, kuha tayo ng sili. Ibang klase din yung siling to. Tingnan niyo po, oh. Yan. Ang laki, ma... Mataba. Matabang kakaiba. Doon din, iba din. Yan. Mataba din siya. Hmm. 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 Daming nakatago. Ayan po, nakatago sila doon. Ayan, mga mahilig sa sili. Yung nag-green na doon. Ay, nag, nag, ayun na po. May mapupula na. Kukunin natin. May mapupula. Ayan.
Ito pula. Namumula-mula na. Oh. Ay. Mahirap pala ito kunin. Ang ano po kasi, yung sili pala, ma mabilis maputol, no po. So, dahan-dahan po kayo sa pagkuha. Nababali agad, no? So, I mean, be careful kasi sayang naman. Tagal-tagal na. Tagal-tagal po nating hinintay, eh, madali. Isa. Wala tayong kukuha. Kuha na natin yun ah. Tapos yung sili, yung ano po, yung bell pepper, hindi pa siya nag, nagmumula, no? So, iniintay-intay natin magpula. Yun, may mapula pa dun, hindi ko nakuha. Ay, so hintayin natin yan. Dahil malalaki na siya. Matutumba na nga eh. Gawa ng mahangin. Sobrang hangin. Ayan. May kamatis pa rin na konti. Tapos yung ano po tuloy, yung mustasa. Hindi natuloy. Hindi siya natuloy. Sana yung isang yun. Yun, kunin natin yan mamaya. Dadakwinin natin.
Dito, ano, may kamatis pa din. Ah, ah, yung siling pangsigang ito. Meron din tuloy, ayan. Ito, siling na pangsigang. Iba rin yung itsura niya na po, ayan. So, balak kong mag, ano, Bicol Express. Kaya lang, mapapalaban naman tayo sa kain. Pero yung iba po, super anghang, ah. <laughs> Super anghang yan. Sarap talaga magtanim ng sili, ah. Yan. Dito, wala yung mustasa. Nagtanim ako ulit, pero wala. Parang hindi na ako tatanim ulit kasi paano na, palamig na. So, wala ding ano, hindi rin po, ayan, tingnan nyo po kasi paggabi lumalamig na talaga. Kaya medyo mahirap nang magpatubo dito sa amin. Yun lang mahirap kasi wala tayong greenhouse, no. Mayaman sana ako, pinagawa ako <laughs> ng greenhouse. Kaya na, mahal naman po kasi. Kaya wala. Ano lang tayo. Ganyan lang talaga buhay natin. I mean, we're happy kung anong meron na po. Have to be contented kung anong meron tayo. Lilinisan po ulit natin yung mga paanan na yan. Ayan, medyo, medyo madudumi na na. May mga, uh, mga puno-puno naman po. Kasi pag mahangin, tingnan niyo po yung bakod, parang tutumba na siya, no? So, kaya dapat talaga lumaki na tong ano namin, uh, halaman namin na po, para at least hindi na namin kailangan yung, yung bakod na yan. Tapos hindi na kami masyadong kita. So anyway, hinihintay namin na talagang uh, maano rin to, malumaki yung uh, ano namin. Kasi yung kabila wala silang bakod. Wala po silang inanong ano halaman, no. Gaya ni George yan. Si George merong ganyan. So, dalawang uh, bakod sa magkabilaan. So anyway, ayan talaga. Uh, ayan, lilinisin ko po yan para kami today, isda, isda. Uh, ano, ano lang ulit to? Escabeche na naman. Paulit-ulit lang. Yung paborito ni Frank, yung escabeche. Yan. Kalati lang, magkati kami. Maganda po yung ganitong kawali, yung pa-oval na po, lalo na sa fish. So, pagka ano po, dadalang ko nito si Mama kasi gusto niya po yung magagaan. Ngayong matanda na po si Mama, mas gusto niya po yung magagaan na ano, na kawali, yung Tefal pong magaan, yun po yung gusto niyang gamitin ngayon. So, pag mabigat ayaw niya na po. Kaya pagka mga magagaan, gusto niya po yung magagaan na ano po, na nakawali. So, titingnan natin. Kailangan ko na pong mag-ipon kasi uh, uwi po kami ng January na po. So, yan. Abangan natin yan. Pupunta po kami ng, ng China at uwi kami ng Pinas din. Ayan. Tingnan natin kung anong masishare natin doon. Um, Ewan ko kung makakapag-video tayo sa China. <laughs> Ayan lang yan. Tapos, i- ipapatay na natin yan kasi ano, lulutuin natin ulit yan sa mga gulay. Isang araw, hindi ko napakita. Nung binuksan ko po yung, ano, yung isang bell pepper, um, parang may, ang ganda niya sa labas, pero bulok po siya sa, dyan sa ano, parang may uod na pumasok na walang un- untraceable yung pinasukan niya. So, sabi ko, kinuha, kinuha ko po ulit tong katabi. Kala ko ganun ulit, pero hindi naman. So, may mga peste po talaga kasi hindi tayo nag, um, pesticide na po. So, ito din, uh, parang nagdilaw-dilaw. Sabi ko, kuhanan ko na, baka ganun din. So, ayan. Uh, kinuha ni Frank yung mga, ayun, kutiks-kutiks mo pa kasi manay. Kasi, naka, naka ano naman po ako, naka-gloves naman po ako nag-gardening. Pero pagka masyadong mahaba na yan, mabibisit na po ako niyan, gugupitin ko rin din po <laughs> yan. Ganun lang yan. Hindi yan nagtatagal. So, ayan, mga sili po. Kasi pagka manual talaga, hindi pa pwede yung mahaba ang kuko. So, minsan gusto ko rin yung paminsan-minsan na girly-girly. Pero pagka medyo masyado na siyang mahaba, nabibisit na rin po ako. Ta- ititipaklongin ko na rin. <laughs> Ay, joke lang yan. Anyway, so ayan po. Yan po yung mga kamatis natin. At uh, yan nga, yung sasabihin ko ay uh, kailangan namin ng more on vegetable. So, ito po ay gigisahin lang namin yan ni Frank. Nagustuhan niya naman po yung parang gisa-gisa lang na ganito with kangkong kasi yan nga, pang maganda pong panlinis sa ating katawan. Yan. Yan, ang maganda po lang ng escabeche, no, yung ganyan. Um, uh, kumbaga, ano po yung may gulay na. So, yung mga mahilig sa gulay, hindi ka na gagawa ulit ng gulay na po. So, kasi, ayan, may gulay na siya. Masarap pa siya. So, hindi siya yung paborito ng bayan, no? So, so um, bilis lang lutuin. Ito po ang anghang nito. Anghang to. So, lagyan natin ng konti. Ayan. Manghang siya. Pangit din po yung sobrang anghang kasi baka yung ano niyo po eh uh, magkaroon ng problem sa ano no, stomach problem pag sobrang anghang. So, ayan, lagyan na natin yan. Ito yan. Ay, hulog.
Lalagyan po natin siya ng konting toyo, toyo. Gumagamit po ako ng ganito. Ito po yung ginagamit kong panglagay na pang ano niya, sweet and sour na po. Nabibili ito sa mga Chinese, Chinese something. Yan. Parang sauce siya. Sauce, sauce siya. Hindi ko pwedeng ipakita yung ano eh. Kasi baka maano na naman tayo. Ma, nito. Ma-check na naman tayo. So, ayan. Marami po niyan sa ano, uh, sa mga department store na pang sweet and sour. Mapapadami na naman kain natin ito. Sabi ko pa naman, diet na eh. Tapos lalagyan natin ng black beans. Yan. Lagi na lang ganyan ang luto ni Manay, ha. Kaya lang iniiba-iba ko po yung gulay. Kasi ang ginagawa, ang ginagawa natin is yung gulay ng sa garden na po. Yan. Ginagamit natin yung gulay sa garden. Para hindi po masayang. Yan. So, yan. Hintayin muna natin yan at gagawin natin to. Dito tayo sa kabila. Yan. Ito po ay gagawin natin. So, ito po ay yung dahon ng kalabasa. Nung bu-, bu-, bubod ng kalabasa na po. So, nakita ko lang yan. Ginala, yung tinatanggalan niya ng, ng unang ganyan lang. Pero hindi naman lahat. So, yan. Ginaganon ng mga, mga mukbangers na Chinese na po. Kikita ko. Minsan kasi pinapanood ko yun eh. Yan. Tingnan ko po yung mga, mga gulay nila kasi dahil pupunta nga kami doon. Bibili ako ng mga seeds doon. Sana makakuha ko ng ano po, ng bilihan ng seeds, no? So, pero marami pong mandirikwang, ah. <laughs> Sa Osh po. Ayun, uh, na ano po siya, <laughs> na, nabudol po siya doon ng tea. Ano, yun nga, yung siguro na nasabi ko na po, no? Uh, sixty, sixty euros ba naman na, na tea? Nabudol si Osh. Tapos sa taxi din, nabudol din siya.
Tapos, nabudol din siya sa stuffed toys. Meron yata siya. Makikita natin yan. fifty euros na stuffed toys. Diyos ko, ano yung batang to kako ay. Napakabait kasi niya. Hindi siya marunong mag, ano po, uh, mag-say no or something. Sabi ko na, uh, mahirap kasi kung sobra kang bait, talagang uh, abusuin ka din. Kaya sabi ko sa kanya, pero sabi niya, Mama, last na daw yung budol na yun. <laughs> Tingnan natin. Yan. Lalagay natin ito. Lalagay, balik tayo dito ulit. Balik tayo dito sa ano natin. So, hinugasan natin. Yan, lalagay natin yan. Kasi si Frank naman po ay mahilig siya sa, yan, mamaya iinitin natin kasi hindi pa naman po kami kakain. Yan, para ano po siya, fresh na fresh. Yan. Tapos lalagyan natin yan ng konting suka. Apple cider po yung ginagamit ko kasi maganda po sa katawan yung apple cider. You can use it also cleaning. Pagka may problema po kayo sa feet, ano po, yung mga fungus-fungus, pwede nyo pong ilagay yan sa warm water yung apple cider. Maganda po siya. Kaya ako talaga, I mean, uh, fan ako ng apple cider na suka. Tsaka sodium bicarbonate. Yun po yung mga things na uh, sa kitchen na lagi akong meron in advance. Minsan hoarding nga ako kasi uh, I usually use that in uh, ano po no, sa gardening, sa paglilinis, sa paglilinis ng paa namin ni Frank. So I usually yung sodium bicarbonate. So lagi pa akong may stock niya sa bahay, yung mga ganyan po. Kasi pag medyo tututukan ko lang to kasi uh, si Manay kasi nag-short shorts din. Kasi minsan po wala akong oras. Uh, short shorts ba? Busy minsan kasi ako. Lalo na ngayon, marami pong yung masama po yung pakiramdam nyo, parang bloat, bloat yung stomach nyo na po. Uh, parang may nakain ka na hindi nyo ma-digest or something. Ano, effective po talaga yung sodium bicarbonate. Pero ang bibili nyo pong sodium bicarbonate, baking soda yon, uh, kasi may two, two kinds yun, no? Panglinis lang, then yung uh, sa food na ginagamit. Yun po yung bibilhin nyo, yung pwedeng gamitin sa food. Kasi para pwede nyo pong gamitin for daily, ano po. So, akong ginagawa ko pag ganyan, nagbo-bloat yung stomach ni Frank or me, Lalagay ko po yan sa tubig na mainit na konti. Mga siguro uh, half uh, teaspoon na po. Tapos yun iinumin ko po. Kasi nakaka, ano talaga siya, uh, nakakaganda ng pakiramdam na po. Lalo na po ka, yung may mga tao po talagang medyo hirap mag, ano, mag-digest. So, maganda po siya. Maganda po. So, try nyo po pagka nagka... Yun pa yung mga early na uh, mga parang uh, first aid na dapat meron tayo sa bahay. Gaya ng pagkalmawa. Kaya ako parati din akong may ano, may garlic. Kasi pagka medyo, medyo masama yung pakiramdam namin, kakain na po agad kami ng garlic, no, na, na, na raw, raw garlic. Tsaka ginger. Yan po yung mga things na talagang hoarding ako kasi ayokong laging gusto ko meron ako sa bahay kasi uh, yun nga pag may masamang pakiramdam. Honey din. Yung honey ganun din. Maganda rin po yung honey. Dapat la- sa lahat ng bahay meron ding honey. Yan. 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 Kakain na pala kami. Akala ko ano pa lang na oras. Ayan. Tapos iinitin ko lang yung kanin. Init sa kanin. Masarap din yung bulaklak na po. Yung bulaklak ng ano, masarap po siya. Ayan. Yung ano naman, yung okra kahit half cook yan, masarap yan. Mas masarap po siya pag half cook. Ay, natin. Lutuin natin yung, ay, lutuin natin yung dahon ng kalabasa. Pero kahit half cook, pwede rin yan. Kinakain nga ng mga, ano po, mga taga-Thailand yung uncooked na ano, na mga gulay na po. Ako lagi ko pong nilalagyan ng chicken cube yung ano natin, ha, yung ginisa. Yun po yung pampalasa ko. Chicken cubes. So, alam ko si Mama, magic sarap eh. Magic, magic sarap.
Lagyan natin ng kamatis para mabango. Lagyan natin ito. Uh, almost every day. Kahapon di ako nakapagkangkong. Mm. Pwede nyo mong lagyan ng bagoong kung gusto nyo. Frank kasi hindi mahilig sa bagoong. Mm. Kaya na natin yan. Pwede pala yan sa paso. Yung, yung ano po, pag wala po kayong ano, palagay niyo po sa paso yung ano, yung kangkong na po. Tingnan natin makakabili tayo ng pambinhi sa ano, sa China. Ayan. Excited na rin kayong dalawa. Ang ano pa rin pala po, ayun, may isa pang ano. Yan. Wait. Yan. Kain tayo.
Encore? Mmh.
Mm. Masarap po yung ano.
Ah oui, t'achètes un, un petit trépied là.
Wait. Machine.
Mmh.
Ang dahon ng kalabasa masarap. Hmm?
C'est très bon.
Dahon ng kalabasa masarap. Wala.
Très bon.
Tingin ko pa maganda sa katawan.
Mmh. Je vais tout manger moi. J'aime bien, non, ça c'est marrant.
Mahilig na rin po siya sa daing. No, Frank? You like dilis, no?
Mmh. Ouais.
Dilis. You like?
Mmh.
No.
Ouais, bah.
Dati hindi niya magusto yan. Ngayon, inuubusan niya na rin ako.
Continue.
Lakas na kumain sa dilis, ah.
Mmh.
Masarap din yung kangkong.
Mm, okra.
Qu'est-ce que c'est bon?
Mm, sarap, sarap na sarap si Frank.
C'est plein de goût.
Mm.
C'est super bon. The best cooker in the world.
Who's the best cooker in the world?
You.
Oh.
It's because I marry you. It's why I marry you. Not because.
Gusto kaya itang gawin, ah.
Mm.
<laughs> Nabuang ka.
Oh!